Mga kapising, no, dito tayo ngayon sa kinasakyan natin, pasyal-pasyal. Update tayo mga kapising, ano ng sitwasyon dito.
Ito, bukas.
Yan, yan. Brown rice yan. So ito ngayon yung itsura ng lansa ng mga kapising. So dami tayong papagawa dito, lalo na itong bintana kasi pumapasok yung tubig. So dito na, dami ng mga nakatambay dito. Tulog si Lapkap Noy, si Sawadikap. Sawadikap. Parang lasing ka naman siguro kagabi. Tulog ka na naman eh.
Aga pa siya kanina.
Ang ingay mo pag malasing. Sa'yo lahat yung kwento. <laughs> Doon pala nagmana sa'yo si Dodong eh. Ingay. Basta pogi, binibidyo yan. <laughs> So, umingaw na dito mga kapising yung mga tao. Dandahan ang nagsibakasyon. Umuwi na sa probinsya. Eh kami kaya dito lang. Dito lang kami dito may iwan. Araw-araw naman kami dito pumapasok.
Dami naghanap ng puti kasi ayaw nila ng ano.
Magpa-deliver nga ako bukas.
Maganda yung itim, baya yung itim yung kaha niya. Puti naman nun eh.
Pag ma-deliver bukas, puntahan mo lang kay Paulo. Doon ko ano eh. Kumuha ka na lang doon. 10 lang ibigay mo kay Mark maya.
Ah, saan pa padala?
Dala doon. Paulo, alam ni Mark yun. Ha? Hatid mo maya.
Kaya magluto na.
Kasi masakit yung paa ko eh, namaga ng gusto. Kapadyak ko sa motor ko pagdating ba kay ayaw umandar, kay na-stuck up. <laughs> Ah, pagkahapon magang-maga yung paa ko. <laughs> Hirapan ko maglakad. Siniro ka pala ngayon. Wala kupit yan? Bumili ka ng mga i-vlog natin sa Wadikap. Lapkap Noy, Mahonoy.
Mingaw na, mingaw. Yo, what's up mga kapising? So, dito tayo sa bahay mga kapising. Hindi ako nakapasok kasi namaga yung paa ko. <clears throat> Mula nung pagdating natin, wala pa tayong upload na video. Kasi nag-isip ako anong gagawin kong content. Kasi wala na tayong may content na
Saan sila manggagaling?
isda.
Dala ko yung tulong sila ngayon.
Kasi February pa yung alisan namin. So nag-isip pa tayo kung anong maganda na tayo content ngayon. Kasi sayang din kung di ako mag-upload, monetize na yung channel ko. Tapos wala tayong upload, sayang ilang buwan. Pagka, alam mo kasi pagka 6 na buwan na wala kang upload, parang ma-demonetize or mawala yung channel mo. So sayang. Kaya gawa natin ng paraan maka-upload tayo kahit papaano. Anong content yung maisip natin. So update lang man tayo mga kapisi, no? Abangan nyo lang kung anong magawa natin content. Abang-abang lang muna.